Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS members at pensioners. Sa lahat po ng mga SSS pensioners, kumusta naman po ang natanggap ninyong 13th month pension? Sana po ang lahat ay natanggap na ang kanilang 13th month pension at December 2025 pension. Anyway, meron pong news about dito na inilabas po ni SSS. Alam niyo po ba na ang total na inilabas po ni SSS sa inyong 13-month pension ay nagkakahalaga po ng 18.8 billion pesos para sa ngayong year na to, year 2025? Sa mga humigit kumulang
3.66 million pensioners.
Una po, ang pension ay nai-release po noong December 1. Ito po ay para sa mga SSS pensioners na first batch. Natanggap po dito ay 2.13 million na pensioners ng SSS. Kabuuan po ay 10.5 billion ang nai-credit po sa kanilang account. Pangalawa po, noong December 4, ito po yung pag-release ng 13-month pension para po sa ating mga second batch pensioners. Ito po ay humigit kumulang na 1.53 million pensioners po ang nakareceive po nito at nagkakahalaga ng 8.3 billion pesos. Ang 13-month pension po ay ibinibigay po talaga sa mga SSS pensioners. Ito po ay para makatulong sa ating mga pensioners sa darating na holiday season. Ang benefit po na ito ay mas mataas ngayong taon dahil nga po yung mga SSS pensioners ay nakakuha po ng increase na first tranche increase. Yung mga retiree at disability, 10% sa kanilang pension, at yung mga survivor is 5%. So, iyan lamang po ang ating news para sa ngayong araw na ito. Advance Merry Christmas po sa ating mga SSS pensioners.